Araw ng linggo ngayon kaya magkikita-kita na naman kami nila Ate Jem sa simbahan. Bago nga ako umalis dito sa bukid ay nag-harvest muna ako nitong tubig na mula sa puno ng saging. Dahil bibigyan nga ulit natin nito si Ate Jem para tuluyan na nga bumalik ang dating lakas niya. Si Ate Jem po kasi ay acidic. Ilang buwan nga rin siyang naghirap sa pagiging acidic niya. Mabuti na lang ngayon ay bumabalik na nga paunti-unti ang lakas niya. Uminom na nga rin pala muna ako para naman nakakondisyon nga ang tiyan ko sa buong maghapon.
Sa lahat
nga po pala lang nagtatanong na hindi ko pa nare-replyan kung saan nga raw gamot ang tubig na mula sa puno ng saging. Ito po ay mabisang gamot sa mga acidic, may UTI at high blood, pati na rin sa mga naglalagas ang buhok. Kung may singaw ka nga ay mabisang gamot din ito. Sa mga babae nga po na hindi normal ang dugo katulad ko, ito po ang mai-recommend ako sa inyo na inumin nyo. Mabisa nga po ito at nakakapagpanormal ng dugo. Lalong-lalo na po sa palaging humahapde o sumasakit ang sikmura. Ito po ang magandang inumin nyo sa umaga kapag wala pang laman ang tiyan nyo. Sa mga nagchat-chat naman po sa akin, napadalahan ko raw sila nito. Nako, yan po ang ginagawan ko ng paraan ngayon kung paano ako makakapagpadala sa inyo na hindi agad masisira. Ang tubig po kasi ng puno ng saging ay parang sabaw lang din yan ng buko na mabilis mapanis. Kaya kinakailangan pagkakuha ay iinumin din agad. Kaya pasensya na po kung hindi ko muna mabigyan yung mga taga malayo na wala raw puno ng saging sa kanila. Pero hayaan nyo po, yan ang iniisip at gusto kong gawa ng paraan kung paano ako makakapagpadala sa inyo na hindi agad masisira.